Dito may napana yung kasama ko na isang kugita at ito'y pumasok sa kanyang lungga at tinanggal niya yung mga bato sa gilid para kunin yung kugita na ito. At umahon siya uli at tiningnan niya doon sa kabila kung may butas pa at doon ba dumadaan, at wala naman niyang nakitang may butas doon. Kaya dito lang yung party kung saan doon niya napana yung kugita na ito. Ang kugita na ito ay may natamaan ito sa gitna ng ulo niya, kaya direktahan itong namatay ang kugita na ito. Hindi ito nakita ng aming kasama yung nauna kasi dinaanan lang niya ang kugita na ito. Buti na lang ay nakasunod dito yung kasama ko, kaya siya yung nakakita, kaya pinana niya agad kasi lumabas lamang ito sa kanyang lungga ang kugita na ito. Medyo natagalan talaga sa pagkuha siya nito kasi patay na kasi ito sa loob itong kugita na ito. Kaya dinandahan lang niya sa pagkuha nito kasi medyo kumapit yan sa ilalim ng lungga niya. Kaya yun, na binira niya ito, dandahan sa pagbira hanggat na mahihila niya ito. Ang ginawa niya dyan ay dandahan lang sa paghila para hindi naman masira yung pana natin dyan. At kaya yun, umahon na naman siya ulit para mag-recovery para sa hangin. And then, dive ulit para hilahin naman kasi medyo nakakapit talaga yan sa ilalim ang pugita na ito. At ito ay lumabas na, kaya success yung pagkuha nito.